So, Chong, lahat naman siguro nakapanood dito sa nangyari sa road rage sa Antipolo sa ano, Buso-Buso, Chong. So, ito, Chong, panoorin natin, Chong, ha. Kung ano ba talaga nangyari dito? Bakit umabot sa mga ganitong hantungan, Chong? Ah, Chong.
Dalawa yan, tanga. Paktay ka dyan. Tama sila.
Gago!
Tsaka bakit umabot sa ganyang hantungan, Chong? So marami naman nating nababasang comment dito sa social media, Chong, na ganun daw, Chong, uh, ginitgit daw yung rider nung sasakyan. So hindi naman siya masya, para sa akin naman, Chong, hindi naman siya masyadong na ano, Chong, na gitgit. Ito panoorin natin, Chong, ah.
Ginigit kita ko nito Monte, ano no, Fortuner. Ginitgit ako. Oo, o yan oh.
Hinahabol nila ni Kuya Rider, kapwa riders natin, Chong, di ba? So dapat na lang sana sa mga ganyang bagay, Chong, sa mga senaryo natin tayo nasa kalsada, Chong, mga riders, Chong, tulad ko, araw-araw nagbiyahe, Chong. So pag ganyan, Chong, na, nakasalubong tayo or may kasabay ng ganyan, Chong, paalala lang sana, Chong, wag na sana nating habulin, Chong. So pero mas maganda siguro, Chong, ano, umiwas na lang tayo. Di baling tawagin tayong duwag, at least umiwas tayo, Chong, sa mga ganyang senaryo, Chong. So kung nagkaroon man tayo ng ano, uh, for example, nagitgit talaga tayo, nasagi tayo sa sasakyan na yon, eh, hindi huminto, Chong, wag na nating habulin, Chong, kasi hindi natin alam kung ano yung may dala, may, may dala ba yung sasakyan na yon. Baka maging peligro pa yung buhay natin. So mga ganyang aksidente, Chong, mas maganda, Chong, i-report na lang diretso sa police station, Chong. Kunin niyo yung plate number, pagkatapos i-report nyo sa police station. So katulad nga nangyari dyan sa Buso-Buso, Antipolo, o Road Rage, Chong, di ba? So sa mga ganyang bagay, Chong, paalala ko lang sa inyo, Chong. Pag mga ganyang insidente, wag na nating habulin. Kunin yung plate number, tapos i-report sa police station, Chong. So yun yung mas mabilis na solusyon, Chong, para hindi tayo magpeligro yung buhay natin, Chong. So paalala lagi, tandaan palagi, Chong, bawat pag-alis natin, Chong, may naghihintay sa ating pamilya, Chong. So panatiling laging kalmado sa kalsada, Chong. Huwag pairalin yung init ng ulo, Chong. Wala tayong mapapala din, Chong. Di balin tawagin tayong duwag, Chong. At least safety tayo. Unahin muna natin yung sarili natin sa mga ganyang senaryo, Chong. So kung magkaroon ng insidenteng ganyan, kunin yung plate number, i-report sa police station. Police station ang bahala doon, may mga police naman tayo, Chong, eh. At least safe yung buhay natin, Chong, kasi may mga pamilya-pamilya tayong naghihintay, Chong. So sana sa mga kapwa riders natin, hindi tayo mag uh, ganun, Chong, hindi na tayo umabot sa ganyan, Chong. Yun lang muna, Chong. Comment na lang kayo kung ano yung reaction nyo doon.